Hello guys, hello guys. Ayan, magpakulo muna tayo ng ano, ayan kumukulo na, may tanglad, may kamatis at sibuyas. Wala akong luya, nakalimutan kong bumili ng luya. Okay lang yan. Magsabaw ako ng tilapia. Ay, it's not tilapia. It's pampano. Bumili ako ng isang pirasong pampano. Ayan ang pampano. Ayan, mga ganyan lang yun, oh. Isang piraso, $6 na yan. And then, aray ko. Ayan. Ito, kumuha ako ng malunggay. Yan ang ihalo natin. Laswa lang yan, laswa. Malunggay. At, ayan. Talbos ng kamote. Pula na talbos ng kamote. Yan ang aking tanghalian, guys. Walang kamanti-mantika. Ayan ang ating lunch for today. Tingnan natin kung pwede na itong ilagay. Mamaya-maya siguro para maano masyado yung tanglad natin. Para lumasa ang tanglad. Ayan na guys, ilagay na natin yung isda. At saka yung gulay mamaya-maya konti. Ayan yung isda. Pampano. Kunti lang siguro pala yung aking sabaw. Pwede na yan. Uy. Okay. Ating munang takpan. Yan. Then, mamaya ulit. Ayan na. Lagay na natin yung gulay. Oops. Yung malunggay muna. Malunggay. Basta, inapros ko lang to. Ang haba. Okay. Malunggay.
Tapos, isunod natin itong, sana. Ilagay ko na rin yung ating talbos. Talbos na pula. Ayan. Pulang talbos yan. Madami kasing gulay. Maraming talbos dyan. Dito, mas ano ako sa mga talbos. Okay. Pakuluan muna natin. Open na natin. Baka nalabog ng ating gulay. Timplahan. Ayan, okay na. I-off na natin. Medyo matigas pa. Lagyan pa natin ng konting asin. Okay. Ang asin natin is Himalayan salt. Ayan. Pwede na. Pwede na yan. I-off na natin at kakain na. Ayan na ang ating nilutong isda na unless pinakuluan sa tubig. Gulay. Ito yung rice ko, Spanish rice. Ayan, kakain na tayo. Okay. Kakain na po. Kakain na. Tara, kain tayo. Thank you, God.
Thank you. Walang kamanti-mantika. Subuan natin. Gulay tayo. Baba. Baba, plap, plap. Tatlong hiwa ang isang pampano. Ulo yung kinuha ko. Ayan, hindi ko ipagpapalit ito sa chicken and pork. Ang kapal naman nito. Oh, mataba yung ano, pampano. Malasa. Lasa niya, taba. Mas after ng kain, pupunta ako sa DNB. Mahabang gupit ko sa ano,